Alam mong makasalanan ka noon, di ba? Alam mong ginagawa mo noon. Tapos yung nagbalik loob ka, halimbawa, no, mahilig ka sa alak noon. Adik na adik tayo sa alak noon. Humahanap ka ng pera, humanap ka pagkakitaan para kumuha na, para makabili ka ng alak. Pero yung naging Christian ka na, yung nagbabalik loob ka na kay Lord, may kakatok sa iyong kaibigan, sasabihin sa iyo, pare, mare, inuman tayo, libre kita. Hello? Tama po ba? Ganon din sa drugs, ganon din sa sugal, puhunan, bibigyan ka. Kasi bakit? Ayaw ng dyablo na ikaw ay sumurrender kay God. Ito yung namamayani sa himpapawid natin. Ito yung mga lalang ng dyablo. Na ang mga tao talagang uh, tinutuso niya, yung mga tao, lalo na't mga Kristiyano, di ba? Pag sabihin Kristiyano na tayo, uh, ligtas na tayo sa mga lalang ng dyablo. No. Kung noon, uh, iniiwan-iwan tayo ng dyablo, pag lasing na tayo, oh, akin yung kaluluwa niyan eh. Pag naging Kristiyano ka, twenty-four seven siyang nag-aabang para bumalik ka lang sa kasalanan. twenty-four seven. Hindi siya papayag na ang tao na yon ay maligtas. Kaya gusto niya, pag Kristiyano na, bumalik sa dating buhay. Kaya napapansin nyo, maraming Kristiyano malalamig. Pero sa pogi, mainit.